Ang dating Diplomat Hotel na nakatayo sa Dominican Hill sa Baguio City, Philippines ay dating rest house at isang seminaryo noong taong 1911 bago ito gawing paaralan at isang hotel. Noong panahon ng pangalawang pandaigdigang digmaan, ilan-ilang madre at pare ang pinugutan ng ulo dito. Ito rin ang pinaniniwalaang rason kung bakit may mga nakikitang aparisyon na pugot ang ulo tuwing gabi sa loob ng hotel. Ang mga empleyado at mga bisita sa hotel ay nakakarinig din ng mga kakaibang tunog na galing sa gusali, mga iyak na galing sa mga bata at sanggol ang madalas na ingay na naririnig dito na pinaniniwalaang galing sa mga batang pinatay sa fountain. Ang gusali ay sumailalim sa pagkukumpuni matapos itong pulanan ng mga bomba noong taong 1947 at noong 1973 ang nasabing gusali ay itinatag muli bilang isang hotel ng Diplomat Hotels Inc. na pinamunuan ni Tony Agpaoa na isang businessman, psychic surgeon, at isang spiritual healer. Mula noon, ito na ay naging isang tuluyan ng kanyang mga pasyente na nagmula pa sa ibang bansa para magpagamot. Ayon sa isang pagsasaliksik, nasunog ang gusali at maraming mga tao na kasalukuyang naninirahan sa hotel ang natrap sa loob at namatay. Isa sa mga caretakers ang nagpatunay na isang nurse na babae ay tumalon at nagpakamatay sa mataas na parte ng gusali kung saan nakatayo ang krus sa harap ng gusali. Simula noong pagkamatay ni Tony Agpaoa noong 1987, ang hotel ay pansamantalang isinara sa publiko, ngunit ang mga taong nakatira malapit dito ay nakakarinig pa rin ng mga ingay na pinaniniwalaang galing sa lugar kung saan ito nakatayo, mga ingay tulad ng pagbagsak ng pinto at bintana, paghuhugas ng pinggan, at mga sumisigaw na tao.